Best weekend ever! Ganito inilarawan ni First Lady Liza Araneta-Marcos ang kanyang weekend habang siya at ang kanyang asawang si President BBM ay nagkaroon ng quality time sa pagtatapos ng kanilang anniversary week. In-upload ni First Lady ang larawan nilang dalawa ni PBBM sa Instagram at Facebook page na nakayakap si President sa likod niya. Ang caption ni First Lady, "There's nothing like spending quality time with your better half. Best weekend ever." Ang caption nitong hapon, Linggo, April 21. 31 years and counting. Isang larawan naman ang naibahagi ni PBBM sa kanyang social media account kung saan makikita ang dinner nilang mag-asawa nitong gabi. Sa caption, sabi ng Pangulo, "The recent stop of Prime Minister Luxon of New Zealand to Jollibee reminded me how long it's been since we've eaten there, so the First Lady and I are having a delicious Jollibee dinner tonight. My nutritionist is unhappy with me, so I told her to direct her concerns to PM Luxon. Thank you, PM Luxon, for the inspiration." Sira ang diet ng first couple, pero di bale, masarap naman talaga ang Jollibee sa Pilipinas. Kaya bida ang saya. Sa interview ni ka tunying Anthony Taberna, dinipensahan ni First Lady si PBBM sa kritisismo na di umano'y under the saya dahil ang katotohanan naman ay sinara ni First Lady ang kanyang law firm para suportahan ang asawa.
There's so many changes in my life that I did for him. And for me, mga batikos, sa 30 years ko nung, di ba 1,500 days na lang to go, kayang-kaya ko yan.
Opo.
May katanungan din si ka Tunying tungkol sa pagtatampo di umano ni First Lady sa hindi na natutuloy na Wednesday date nilang dalawa at gusto na ngang bumawi ni PBBM.
Ano lang yan, kasi malapit na anniversary namin, <laughs> April 17.
Opo.
So tanong-tanong, what do you want as a gift? Di ba? Eh, sabi ko, ikaw nang bahala. Why will you ask me, di ba?
<laughs> Tama.
<laughs> Good. So siguro sabi niya nagtampo. Pero I think mas importante para kay Bong kasi talagang ano yan, kailangan mag-release siya ng stress, ng tension.
Mhm. Mhm.
Yung asawa ko, ano yan eh, frustrated rock star. Di ba pag nasa rally, gumagano yan.
Yes, opo.
Pag may concert, talagang I can see, ano,
Masaya talaga siya, eh, 'no?
masaya, eh, parang natatanggal lahat ng ingay sa buong, di ba?
Oo. Uh-huh.
It was nice. Saka 76 years old na si James Taylor, ah. Ang galing pa rin.
Tama, opo.
Nagpakasal ang first couple noong April 17, 1993 sa Church of St. Francis sa Fiesole, Italy. Binayayaan sila ng tatlong anak na lalaki na sina Sandro, Simon at Vinny. Ilang beses na rin naikwento ng First Lady sa ilang interviews kung paano sila nagkakilala ni PBBM.
Nakilala niyo po si Presidente sa New York na? Opo.
Nung trial ng nanay niya.
Yes, pero I'm sure meron naman na kayong mga ideya kung sino siya bago kayo nagkakilala.
Oo, actually, <laughs> there's a funny story to that, but after when we became close, sabi namin, buti lang we didn't meet in Manila kasi we never would have gotten, di ba ang daming tao? In New York kasi, nung nagkilala kami, may girlfriend siya, may boyfriend din ako.
May girlfriend siya.
So talagang kaibigan lang kami. And then one thing led to another, and then we're going grocery together. So talagang yung ordinary life, walang keme-keme.
Opo.
That's why now, maski na anong sabihin nila, friends pa rin kami, di ba?
Opo.
Parang
Kumbaga nag-start as friends talaga.
friends. It's always naman about friendship, di ba?
So gaano ka-importante 'yon sa isang mag-asawa that you started as good friends?
That's the basis, di ba? Parang that's the, kumbaga that's your foundation. So we're still friends up to now.
Meron din ba, I'm sure meron din po kayong mga disagreements. Ano po yung pangkaraniwang mga disagreements ninyo?
Ay, nako. Parang we'll disagree to disagree. And then we're friends.
And there is nothing else I would rather be doing than getting married to the girl of my dreams.
Happy 31st wedding anniversary to our first couple. More blessings sa inyo. Salamat sa panonood. Please like, share this video at mag-subscribe.